Okay. Game Paldo. Ah, ngayon, ngayong oras, ah, alauna twenty-one, maglaro tayo kasi may nag-request sa akin na mag-upload daw ako ng laro or kailan. Pero ngayon ito, lalaruin ko na. Ah, paalala lang, huwag maglaro pag walang extra pera at pang budget lang yung pera, huwag galawin. Yun lang. Shout out pala ako sa lahat ng nag-subscribe at sa nag-comment. Hindi ko naman kayo maisa kasi marami, marami kayo. Ito lang masasabi ko sa inyo, maraming salamat at manood lang kayo sa mga videos ko. At huwag nyo akong gayahin, manood lang kayo ng masaya. Maraming salamat. Ito na, simulan natin. Bit agad tayo ng hmm, pahinahin natin konti. Cinta. Maganda to. Maganda nga. Isang bagsak lang. Manood lang kayo dyan kung paano ako manalo, paano matalo. Sa mga bagong nagsusubscribe, maraming salamat sa inyo. Sana aabot ako ng one thousand subscribers para pag umabot na ako doon, mamonetize ako, doon na ako mag-boom, magbibigay ako sa inyo ng pangpaldo-paldo. Sana pumaldo tayo dito. Oh, kulang. Wala. Kinabahan ako. Turbo spin kaya natin. Parang kinabahan ako ah. Parang hindi maganda ano ngayon.
Kinabahan ako guys. Parang malabo to ah. Sana maka-scatter tayo.
Big win!
Sayang. labing-siyete lang yung taya ko. Pero okay na yan.
Super win! Super win!
<clears throat> So yun guys, talo tayo. Ah, pangit ata maglaro ngayon, tanghali eh. So try natin mamayang gabi maglaro tayo. Kung saan maganda maglaro. Huwag kayong mag-alala. Try natin subukan yan mamaya, mamayang gabi. Bawiin natin, hindi pwede hindi natin bawiin yan. Salamat sa panonood at sa, sa pag-subscribe sa channel ko. Salamat!